Mare? Mare? Tuturu-tutu. Hmm. Mare? Tuturu-turu. Hmm? Sino kaya yun? Mare! Bakit kaya ang tagal buksan ni Mare? Ano kaya ginagawa nun? Mare? Huy, Mare, ikaw pala yan! Ay, ayan na pala, binuksan na pala. <laughs> Mare, bakit ang tagal mo buksan yung pintuan? Kanina pa ako nandito eh. Ay, sorry, Mare. Ano na naman kaya kailangan nito? <laughs> Ano ba yung ginagawa mo, Mare? Ah, ano yung ginagawa ko, Mare? Ano, Mare? Inaayos ko yung mga gamit namin. Ang gulo kasi eh. Ah, oo nga pala, Mare. May chika pala ako sa'yo. Ano yun, Mare? Tungkol ulit kay paring Carding at kay Maring Ene. Ah, ano ba yung nangyari? Kwento mo nga sa akin. Ipinabarangay doon ni Maring Ene si paring Carding. Ay talaga? Bakit? Mas pinili kasi ni paring Carding yung kabit niya. Ah, si Maring Ene kasi hindi nag-aayos. Ah, kaya siguro naghanap ng iba si paring Carding. Mm-mm. Oo nga, Mare, eh. Tama ka dyan. Oo nga, Mare eh. Hay, naku naman. Oo nga pala, Mare, ano ba pinunta mo dito sa bahay ko? Para makipagtsikahan lang? Ah, yung pinunta ko dito, Mare, ano, Mare? Ano, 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 Mare, ano, Mare, ano, sige, sige, kaya mo yan. Pwede sana ako makahiram ng singkwenta, oo, pambibili ko lang ng bigas namin, oo. Wala kasi ako pambili eh. Babayaran ko bukas, promise. Babayaran ko. Ah, sige, Mare. Hintay mo ako dito, Mare, ah. Kukuha na ako singkwenta. Mm-mm. Hala, thank you, Mare, ah. You're the best talaga. I love you so much. Tsaka, Mare, may ulam pa ba kayo dyan? Baka pwede ako makahingi sana. Kulang kasi yung ulam namin. Baka di magkasya sa amin eh. Lo, dami naman ng hinihingi nito. Baka may ulam ka pa dyan, Mare. Pag wala, okay lang. Ay wala, Mare eh. Sakto lang kasi itong ulam namin. Ano ka ba, okay lang yun kahit wala? Oo. Oo nga pala, Mare, ito pala yung singkwenta, oh. Uy, maraming salamat dito, Mare, ah. Promise, babayaran talaga kita bukas. Promise, promise, promise. Thank you, Mare. Bye-bye. Bibili na akong bigas. Thank you.
The next day.
Huhuhuhuhu. Huhuhuhuhu. Uy, Mari, asan na yung singkwenta na hiniram mo sa akin? Ha? Anong singkwenta, Mari? Wala naman ako hiniram sa'yo na singkwenta ah. Lo, yung hiniram mo sa akin kahapon, Mari. Ha? Kahapon? Wala naman talaga ako hiniram sa'yo, Mari. Yung hiniram mo sa akin kahapon, sabi mo bibili ka lang ng bigas mo. Yung bigas? May hiniram ba ako nun? Mm. Lo. <laughs> Wala naman ata akong hiniram sa'yo, Mare. Wala akong natatandaan. Ay, sana naman ako. <laughs>